Ano sira, sir? Flat?
Yan may
Lagay mo rito sa gilid, sir. Meron akong pang vulcanize dito. Tulungan kita. Ano yan, sir? Tubeless?
Hindi.
Ha?
Interior.
Ah, interior. Saan ka pa ba pupunta?
Diyan pa sa may Rosario.
Ah, Rosario Pasig ka pa? Andali, kunin ko yung gamit ko. Ayan, hanapin natin yung butas. Ayan yung butas, oh. Ang laki ng butas, eh. Hanapin natin yung tumusok. Ah, eto. Di uno na pa ako. Ah, di uno na pa ako. Tingnan natin kung okay na. Ayan, sir, okay na. Ayan, sir, okay na.
Okay na po. Magkano po yan, sir?
Ay, hindi po ako naniningil, sir. Okay na po yun. Ang mahalaga, makauwi ka na.
Opo.
Sir, testing mo muna. Para sure tayo na makakauwi ka. Ikot ka lang isa. Ano, sir? Okay na ba?
Okay na po.
Ay, makakauwi ka na niyan, Pasig.
Salamat po. Salamat, sir.
Wala nga naman, sir. Wala nga naman.